Ni Gary San Fernando mga idol versus Jeric Maramat. Tingnan natin, inumpisahan sa dos. Ayan o. Ayan. Pumuputok-putok ang butas mga idol sa mga tira ni Gary mga idol. Ang daming tao mga idol, ang daming nakapamirgame dito. No? Kasi forty-four ang ano nito mga idol, forty-four K ang nasa loob. Oh, hindi nakasali ang sa labas ng mga peer gamer. So tira singko na si Gary mga idol. Tingnan natin. Ayan. Pasok. Tira sais. Pasok pa rin. Binagsakan lang. Hmm? Pasok pa rin, no? Dalawang bola na lang ang naiwan mga idol. Tingnan natin. Ayan. Last ball na si Gary mga idol. Last ball na. Last ball na. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Sumablay. Kung ikaw kaya ang manager dito mga idol, ano kaya, ano kaya ang nasa isip mo? Kung ikaw, halimbawa lang, ikaw ang manager. Ano kaya sa ganung binta mga idol, no? Ganun katuwid, no? At ganun kalapit. Ano kayang masasabi mo? Comment lang kayo mga idol sa baba mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat.